Yan mga kalods. Dito kami sa Antipolo. Yan. Yan mga kalods. Dito kami sa Antipolo mga kalodi. Yan. Magtutoast kami. Ano lang to? Min toast lang to. Training ng mga inakay. Yan mga kalods. Titraining lang yung mga inakay namin para yung anak ni Speed tsaka ni ano ni John Arden. Andiyan na mga lods. Sama-sama na sila. Pasensya nyo na yung camera ko ngayon mga lodi kasi ano, blurred. Baka sunod na ako makabili ng bagong cellphone mga lodi. Mag-iipon muna tayo mga lodi ng pambili ng cellphone. Nabaksak kasi itong mga kalodi. Kahit, pero, pero kahit nabaksak itong mga kalodi, tuloy-tuloy pa rin ang pag-vlog natin mga kalodi. Kasi nga, Pasko na ngayon. Kaya babati muna ako sa inyo ng ano, Merry Christmas sa inyong lahat mga kalods. Merry Christmas and Happy New Year na rin. Ngayon December mga kalods. Kaya lagi mag-ingat mga kalodi. Yan, nandito kami sa Antipolo mga kalodi. Kabundukan ng Antipolo. Mag-training kami tsaka mil mintos lang mga kalodi. Mag-alas sais na ng gabi mga kalodi. Kasama ko si ano. Ito si ano. Bong, tingin Bong. Yan, sa'yo, shoutout Bong.
Shout out.
Kabid.
Shout out.
Tingin ka. At shoutout.
Shout out.
Yan. Yan, buksan nyo na. Yan na, ibitawan namin mga kalodi. Pipitik na. Yan na sila. Miltos lang yan. Training lang ng mga inakayan mga kalods. Training ko lang para ma-exercise na rin, ma-training na rin sila. <coughs> Nawala na mga kalodi kaagad. Ang bibilis. Saan na?
Maambo na.
Nawala agad?
Ang bilis. Ayun o.
Ayun. Doon sila mga kalodi. Di na makita ng camera agad. Madilim na kasi. Alas sais na kasi mga kalodi.
Maambo.
Maambon pa mga kalods. Kaya di na makita sa camera. Sensya na kung blurred yung ano. Pero next vlog ko mga kalods, baka may cellphone na ako mabili bago. Yan. Yan mga kalodi, training lang yun, tsaka mid-toast lang yun mga kalods. Tinraining ko lang yung mga inakay ko. Yan, sunod na lang mga kalodi. Shoutout sa inyo mga kalodi. Salamat sa sa mga suporta. Sa walang sawang suporta mga kalodi sa vlog ko. Yan mga kalods. Sana lagi kayo mag-ingat. Keep safe always and see you vlog. Mga kalods, Merry Christmas.
And Happy New Year mga Lods. And God bless. Yan, matapos na naman ang taon mga kalodi. Kaya thank you kay Lord dahil iningatan tayo ng Panginoon. Sana next year ulit, ingatan tayo lahat ng Panginoon. And mga kalods, thank you, thank you. Bye-bye! Patayin ko na mga kalodi. Yan. Bye-bye na kayo, bye-bye.
Bye-bye.
Yan, bye-bye na raw. Sunod na lang mga kalodi yung bago natin cellphone. Next vlog. Thank you.